Sa modernong mundo ngayon na kung saan panalo ang maginhawa at abot kayang pamumuhay, mayroong isang makabagong technology ang nagpapakilala. Introducing App Your Serbisyo. Ito ay ang latest mobile booking app na babago sa online booking ng serbisyo sa bawat Pilipino. Pero bago tayo pumunta sa future, hayaan mong ikwento ko muna sa iyo ang nakaraan. Panoorin natin kung paano binago ng Shopee, isang malaking e-commerce company from Singapore, ang pamumuhay ng mga Pinoy. Nilabanan nila ang mataas na patong ng mga merchant stores. Naalala mo ba dati kapag bibili ka ng cellphone case sa mga tiangge, pinakamababa na ang five hundred pesos? Ngayon, sa Shopee, makakakita ka ng same brand at same quality for as low as one hundred pesos. Grabe ang taas ng patong, di ba? Kahit sa mga tissue paper na makikita mo sa mga supermarket ng one hundred pesos, ay makukuha mo lang sa Shopee ng fifteen pesos. Binigay ng Shopee ang quality at abot kayang presyo ng mga produkto. Nang dahil dito, napalapit sa puso ng bawat Pilipino ang Shopee app. Ngayon, merong isang umuusbong na technology na ang layunin ay makapagbigay ng quality at abot kayang serbisyo sa merkado.